Ah, magpaliwanag po kayo dito, Nay Apple. Kuya, Nay Apple dito, magpaliwanag po kayo sa kaTechRam mo. Sige po, Nay Apple.
Hmm, gusto ko lang po burahin yung mga comment na yun.
Mm.
Kasi nadadamay na rin po si Nanay Hellen. Wala naman po siya kasalanan, tumutulong lang naman po siya.
Mm.
Dapat burahin nila yun. Yun lang po ang pinaka pakiusap ko po sa kanila.
Mm.
Kung may galit sila sa akin, sa akin na lang nila ibunton, huwag lang kay Nanay Hellen.
Ah.
Kasi po, nasasaktan din po ako. Parang nanay ko na rin po yan eh.
Mm.
Parang nanay ko na rin siya. Wala siyang nilolokong tao, wala siyang tinatapakan na tao. Yun lang po ang pakiusap ko na burahin nila yung mga comment na yun, baguhin nila yung sinasabi nila. Nakakahiya po sa maraming tao yun, lalo na sa maraming mundo yan. Dahil yung sinasabi nila na yan.
Ano po yung plano nyo ngayon?
Yung ano yun ko muna, linisin namin po pangalan po namin ni nanay.
Mm. Ang mahalaga, kung ano talaga yung laman ng puso ni nanay. Gaano kamahal ni nanay, di ba? Yun naman yung mahalaga dun eh. Ang mga kaTechRam natin, um,
Umiiyak yan kagabi.
mm, ang mga kaTechRam kasi natin, minsan,
Ang balak ko po sana, may sinulat na po ako.
mm,
Iabot niyo na lang kako kay Tatay Ram. Kunin na lang kako yung tatlong bata. Pero ako, baka tumalo na lang kako ako sa, dyan sa tulay na malapit sa bayan.
wag naman na Apple. Anong mangyayari pagkatapos nun?
Pero mag-iwan muna ako ng sulat bago ako kako magpakatay. Umiyak yan si nanay. Huwag mo niya gagawin yan. Sabi ni nanay sa akin.
Mm.
Kaya gusto ko po linisin yung pangalan po niya.
Mm.
Yun lang po. Ang pakiusap ko po sa mga tao na nagko-comment na yan. Kung sino man sila, sana inisip din nila yung para ng tao na ano, napagkabait po niyan.
Mm. Mm.
Kung masasabi ko lang, burahin niya yung kino-comment nila.
Uh, pagpasensya niyo na yung mga kaTechRam natin.
Kasi sabi niya sa comment, dalhin na nga daw yung mga bata sa S W D. Ako nga daw, dalhin daw po sa mga ano ng baliw.
Mm. Mm.
Tama po ba yun? Kaya sabihan nila ng taong baliw, kahit hindi naman ako baliw.
Mm.
Hindi pa ako natulog, magdamag. Kahit anong, ano, hindi ako natutulog.
Ah, gusto kong malaman, ano pong natutunan niyo sa nangyayari ngayon? May natututunan na ba kayo?
Malaki. Malaking ano ko, natutunan ngayon.
Mm.
Kasi pa ako si Nanay Hellen, nadadami pa sa akin.
Hmm.
Ang ano ko lang po, yung nagko-comment na yan, burahin nila. Kasi yung tao nasasaktan na rin. Yung mga anak nga niya nagagalit na nga eh.
Hmm.
Sabi ko kay nanay kagabi, sige ka ako nanay, pahinga ako akong twenty-three. Magpapaload ka ako ako. At tawagan ko ako si Kuya August kung makakaano ka ako dito sila tatay bukas. Magsasalita po ako.
Hmm. Sige po, sabihin niyo lahat ng gusto niyong sabihin.
Kaya ayoko talaga umuwi sa bahay kung ano-ano po sinasabi ng asawa niya, yung balot.
Hmm. Hmm.
Halimbawa, uutang na ako doon.
Hmm.
Halimbawa lang po, wala kaming ulam-ulam. Halimbawa lang po.
Hmm.
Ngayon, pupunta ako sa tindahan, mangungutang. Ang sabi sa akin ng asawa, mo, inyo mangungutang ka, wala ka naman iyang trabaho. Sabi sa akin ganon. Sabi ko, babayaran ko naman po pag dumating ka ako si Tatay Ram.
Hmm.
Sabi sa akin eh, magtrabaho ka muna, magbalat-bulsa ka muna bago ka bigyan kita ng ano nyo.
Hmm.
Ngayon, yung mga anak ko, mama, ulam ko na lang asin.
Hmm.
Kaya pag minsan, umiiyak ako. Ba't ka ako, ako pita ako mumurahin? Tapos itong Junjun, put mo, usot ka, bayaran mo yung ano ko, kuryente ko. Pag hindi mo nagbayad ka, puputulan kita niya ng kuryente. Tapos kung ano na pa sinasabi dyan, sinisiraan din ako dyan sa tindahan kala Ate Bless.
Oo.
Kaya sabi din sa kanya Ate Bless yun.
Kasi wala naman din ho sila, kaya po siguro intindihin niyo na lang.
Pag meron naman po ako, di ba, binigyan niyo ako ng bawal na lata, la, dila, dilata, tsaka noodles, tsaka gatas.
Hmm.
Yung gatas, binibigay ko talaga doon sa maliit.
Hmm.
Kahit hindi na ako maggatas yung mga bata rin, eh, basta lang ako yung batang maliit, makadede ng gatas kasi. Pag minsan, tubig ang dinidede.
Hmm.
Halimbawa, binigyan niyo akong pera. Katulad nun, di ba, binigyan niyo ako ng tat- dalawang libo nun.
Hmm.
Sabi niyo, ma'am, pambili-bili ng mga gamit, tsaka pambayad sa tubig.
Yeah.
Tsaka pambayad dito kay Ate Ble. Aba, kinuha pa naman yun.
Hmm.
Tapos sabi pa, di ba, nandun kayo sa bahay. Sabihin mo nga niya kay, kay Tatay Ram mo, hingin ko yung service ng mga bata.
Hmm.
Eh ako, nahiya naman din ako magsabi nun. Sabi ko, Tita Lot, ikaw na lang kako magsabi.
Hmm.
Nung umalis kayo, siya, siya ka magdadakdak sa akin, pinagmumura ako.
Hmm.
Ano hiya kayo niya? Hindi ka nagsabi niya kay Tatay Ram mo. Sabi ko, bakit kaya ako, makapal ba ako mukha ko para manghingi ng pera doon? Pambayad sa service ng anak ko.
Hmm.
Sabi ko, sige niya, pagka hindi kayo niya nagpabayad ng service, hindi ko pasasakayin yung anak mo. Bahala kayo maghanap ng service niyo.
Hmm.
Yun po ang sabi sa akin. Kaya ayoko na po talaga umuwi doon.
Minsan kasi Nay Apple, kailangan din natin intindihin sila. Kasi wala naman din ho talaga sila.
Pero pangit din po yung sinasabi po nila sa akin. Pati kay Nanay Helen.
Oo, naintindihan ko naman.
Sabi nga ni Junjun, kukunin nga daw yung dalawa bata.
Oo.
Ako daw, bahala na daw po ako. Pag umuwi daw po ako, may mayayari daw sa akin. Ibig sabihin niya, pinagbabantaan nila ako.
Sino po?
Yun yun. Ayan, naririnig nila ako man kahapon.
Paano ho kayo babantaan nun eh? Masasaktan ho ba kayo nun?
Binantaan talaga ako, narinig nila. Sinabi sa akin, hindi mo ba niya narinig yun? Pinagbabantaan ka niya ng Junjun?
Ba't ho kayo babantaan?
Ewan ko po ron. Ang gaganda ng sabi ko kay Ate Abe, nagpaalam ako ng maayos sa kanya.
Hmm. Yun na pag-usap.
Pero, yung ang sabi natin ni Kuya Junjun sa akin, okay, mag-aasawa ka na, kaya ayaw mo na umuwi.
Yeah.
Sabi ko naman, isip-isip ko, bukang kako tong ano yung kako, ano, para madala ka ako. O sige kako, mag-aasawa kako ako. Yung kako ang gusto niya, sige kako, mag-asawa na lang kako ako.
Hmm.
Hindi wala.
Pero may intention ho kayong mag-asawa talaga, di ba?
Wala po.
Hmm. Yan ho yung napag-usapan eh.
Eh, kasi palalayasin kako ako ni nanay kung mag-aasawa ko.
Ah.
Kahit yung mga anak niya, palalayasin ako dito kung mag-aasawa ko.
Hmm. Hul-
Yun ang sabi nila Uman sa akin. Pag ikaw, Ate Apple, mag-aasawa, paalisin ka namin ni nanay.
hmm. Huling napag-usapan ho kasi namin ka TechRam, ni Nanay Helen, gagawan ko ng bahay si Nanay Apple dito.
Dati
Pero ang kondisyon, yung mga bata para maayos natin, isasama po natin yung mga bata. Yun po yung kondisyon. Kaso yun nga, ayaw po ni Nanay Apple na maiwalay po yung mga bata.
ang gusto ko lang naman talaga, malinis yung pangalan ni nanay.
Mm.
Kasi marami mga kakano dyan sa ibang bansa eh.
Mm. Tapos papaligate natin.
Narinig ni Ate Virgie yun, yung sinabi ni Junjun na ano, may balak ng patayin nila ako sa loob ng bahay ko pag ako nakauwi.
May sinasabi si Kuya August eh. Kuya August, i-ano mo nga yung saloobin mo dito. May saloobin po si Kuya August ka TechRam. At sana maunawaan niyo si Kuya August.
Mukhang madadali ako rito, maiiyak ako ah. Hindi, ah, ako kasi yung mga nangyayari lang ang nakikita ko sa kanya. Nung mga sinabi niya na, kasi kung sa tutuusin, kahit matino kang tao, mabubuwang ka eh sa pinagdadaanan nito. Kasi kawawa talaga ito eh. Ah, meron siyang anak, kahit sino naman, kahit sinong babae o nanay. Makita mo yung anak mo, ganyan ang itsura. Wala kang maipakain kasi wala siyang trabaho, wala siyang mapagkukuhanan. Tapos doon sa lugar na yun, sa pamamahay niya, walang tumutulong eh. Siya lang. Yun nga, siguro kaya siya napunta rito, nag-aanap siya ng pwedeng
Pag, ano pala?
tumulong sa kanya. Wala eh. Kahit sabi nga nila kung pa D S W dumi si nanay, talagang baka pagdating ng araw makita natin to nasa ilalim ng mangga nakasabit. Hindi na natin kaya ibalik yung apple na hindi natin alam kung... Ako, sinasabi ko diretsa na ang biktima dito yung mga bata, pero huwag na natin idamay yung nanay. Kung meron man pagkukulang yung nanay, ah, suporta na lang kung may susuporta, ganun. Kahit sinong babae, sasabihin ko tapatan, mabubuwang pagka yung mga pinagdadaanan na nanay Apple, ang pagdadaanan nila. Ako, masakit para sa akin yung nanay na nakikita kong, tingnan mo yung mga bata, oh. Mga biktima dito yung bata eh. Masakit para sa akin na pagsibihin si Nanay Apple na ganyan, tapos madadamay pa yung nanay na kumalinga sa kanya. Huwag naman sana. Huwag, huwag niyong idamay si Nanay Apple, eh, si Nanay. Bas niyo na ako kung kaya niyong iba, sige. Tatanggapin ko kung ano sasabihin niyo para sa akin, pero sana yung mga nagbabas, uh, yung mga nagsasalita ng hindi maganda, namnamin niyo muna yung mga sasabihin ng tao bago niyo husgahan. Or bago kayo magsalita kung ano man yung maibabanggit niyo sa tao. Kasi ito, sa tutuusin kawawa to eh. Zero siya, zero. Wala siyang pagkukuhanan na walang katuwang sa buhay. Meron siyang tatlong anak na hindi niya alam kung saan niya kukunin yung, yung ipapakain niya sa tatlong anak niya. Kaya yung nabanggit niya nung isang araw na kung kukunin niya sa akin yung anak ko, mas gugustuhin daw niyang pumunta sa kalye na lang. Mas gusto niyang kasama niya yung mga anak niya kaysa kunin yung mga anak niya. Mas gusto niyang mamalimos na lang sa kalye. Eh, oo nga naman dun, makakahingi sila ng pagkain. May magbibigay sa kanila. Kaya lang, ang magiging kwan dun yung mga bata. Kawawa talaga. Babalik lang at babalik din sa dati, Nanay Apple. Doon sa sinasabi nilang ganito, ganon. Huwag naman sana. Kawawa na eh. Kumbaga, lugmok na. Inulugmok pa natin. Dapat tulungan na lang natin. Kung meron maitutulong, tutulong na lang. Tsaka, unawain na lang natin si Nanay Apple. Buti nga dito, maayos eh. Yung itsura, oh. Gumanda itsura ni, dito ni Nanay Apple eh. Siguro kasi may taong gumagabay sa kanya, kaya ganyan ang itsura niya ngayon. Tapos, yun nga, yung mga binanggit nila para, binanggit nila kay nanay na ako, ah, yung para sa akin, parang tumutulong lang si nanay, eh. Naasikaso na lang kasi palaki ni nanay ito eh. Nakita lang ni, ni Nanay Apple, si Tatay Joe, nung araw na nagsama sila ni Tatay Joe, doon lang nawala si nanay. Doon lang nawala kay nanay, si Nanay Apple. Sana naman bago magbas, alam ko, sa, sa sinasabi kong to, eh baka tanggap ko na eh, na kahit ako yung ibas nyo, okay lang, walang problema. Ang mahalaga ngayon, ang pag-iusap ko na lang, mahalin na lang natin si Nanay Apple. Kung ano kaya natin ibigay, ibigay natin. Kung ano kaya natin unawain, unawain natin. Kasi, si Nanay Apple, ganyan na yan. Kahit ano gawin natin, kahit gusto natin siya magbago, hindi natin siya kayang baguhin. Kasi talagang yan na yun eh. Kumbaga yung kawayan na nakabaluktot, na nakayuko, hindi na kayang ituwid. Kaya ang gawin na lang natin, dahan-dahan, suportahan na lang.
Na?
Okay na?
Nailabas mo na yung ano mo?
Oo. Si yung mga, yung mga nanonood, yan yung mga napapanood ko kasi, talagang ibabase mo dun sa mga nangyayari, mahirap eh.
Bi
Mahirap kaTechRam. Hindi kasi kayo yung nandito eh. Siya lang eh. Kumbaga wala siyang talagang kasama. Kahit sino naman siguro mabubuwang doon sa mga anak niya. Wala kang maipakain kung gusto, nangihingi ng pagkain yung anak mo. Ako kaTechRam, nakita ko kasi yung tatlong bata nasa, nasa kaldero, yung kanin, di man lang sinandok. Para silang nag-uupo-uupukan sila na kukuha na lang tapos bubudburan ng asin. Sabihin natin gano'n na nangyari, pero kahit anong gustong gawin ni Nanay Apple, gusto man niya pakainin ng baboy at baka yung mga anak, hindi niya kayang panggawin eh. Kasi wala siyang kakayanan eh.
Okay na. Si, si Ate Angeline may ano, gusto kong yung nararamdaman po nung anak sa nanay, si Ate Angeline.
Okay.
Opo. Mag, ano, may gusto daw pong sabihin si Ate Angeline.
Sa mga nag-comment po dun sa tungkol sa nanay ko, about sa kanya, huwag niyo po muna sanang husgahan yung nanay namin kasi hindi niyo pa muna siya ganong kilala. Marami na po siyang natulungan, bukod tangi lang naman po nagkaganyan siya. Sana po, syempre bilang anak po, masakit din naman po sa amin yung mga pinagsasabi niyo sa nanay namin. Ngayon, hindi naman po namin dito si Apple pinipilit eh. Hindi naman po namin siya rito pinagsisiksikan dito si Apple. Sa totoo lang po, pinapaalis din po namin dito yan, higit na po din yung nanay ko. Si Apple lang po talaga ang may ayaw. Kaya yung mga nagsasalita po laban sa nanay ko na kinukonsinti nila itong si Apple, mali po kayo ng iniisip. At kami po, hindi po kami nanghihingi kay Tatay Ram ng kahit na po na ano. Kung sakali man po kami ay nagpunta doon noon, gawa lang naman po yun nung nagpasama lang po si Nanay Apple. Kasi minsan po kinukwento niya na naglalakad daw po siya roon. Siyempre, yung nanay ko naman po, inaawa po at kung po may motor naman kami, kaya po sinasamahan namin doon. Pero yung sasabihin po nila na pumunta kami doon para lang po manghingi, nagkakamali po kayo sa inaakala ninyo na nanghihingi po kami. Hindi po kami nanghihingi. At kung ano naman po niyo si Apple, kung talagang kung ano naman po ang gusto ni Tatay Ram, si Tatay Ram po ang higit na magdidesisyon po doon. Hindi naman, wala naman po kami pakialam eh. Kung gusto po nilang kunin dito si Nanay Apple, wala naman po kami magagawa. Wala naman din po magagawa yung nanay namin kung gusto niyo po. Pero yung sasab pagsasabihan niyo po ng masasakit yung nanay namin, ako po lahat ang nakabasa ng comment. Mahirap na lang din po kasi mag-comment. Bago po sana kayong mag-comment, bilang anak, syempre masakit din po at mababasa din po kasi ng karamihan yon. Nakakahiya lang naman din po sa mga tao. Ayaw din po namin na madamay yung nanay namin yan sa kaguluhan na ganyan. Yun lang naman po yung aanuhin namin. Minamasamaan po nila yung nanay namin, wala naman pong ginagawang masama. Tumutulong na nga po yung nanay namin, siya pa ngayon napapasama. Eh para naman po saan yung pagtulong ng nanay namin kung siya naman po laging papasama. Lalo na po yan, makikita ng ibang tao yung mga view na gano'n. Sasabihin po sa nanay ko, ay wala palang kwenta to, eh kayong Ali, ganito, gano'n. Siyempre po may video yung nanay namin. Siyempre bilang anak po, nanay, nakakaya yung ginagawa mo, ganun ganito. Tapos, yun po ang nasa isip nila. Pero hindi po nila alam, ginajudge po muna nila yung tao na hindi na po nila alam yung totoo. Yung nasa loobin po ng nanay namin. Siyempre po, masakit din sa amin dahil anak po kami eh. Yan po kasing nanay namin sa totoo lang po, talagang kahit po sino yan. Pag minsan po kahit po nga gabi, may pumupunta rito, nanghihingi po ng tulong sa kanya eh. Eh tapos gano'n naman po ang nangyayari ngayon, parang napasama pa ng dahil lang po kay Apple. Kaya kung ano po yung gusto nyo, mga binabash nyo, kung gusto nyo po siyang pauwiin doon, wala pong masama. Sige po. Nasa sa inyo na po din Tatay Ram ang huling desisyon na iuwi nyo na lang po doon si Apple para po malinis din po yung pangalan ng nanay namin.
Hindi, sa akin Ate Angeline. Angeline po, no? Ang sa akin po kasi, natatakot po ako doon sa pwedeng mangyari na Kasi kahit sabihin na nating drama lang niya yung pag gu- gusto niyang gawin na magpapakamatay siya. Paano kung, di ba?
Oh, yun, yun, yun.
Oy,
Bukas makalawa. Eh, yun, di ba? Eh, di ano
ayun na nga po, eh, tulad nga po nun, yung tungkol nga po dun sa pagpapakamatay niya ganyan, nanay ko nga lang po ang pumipigil dyan sa kanya dahil sa kanya lang po nakikinig. Eh tulad nga po yan, sa kapipigil ng nanay ko, kakakausap niyan kay Apple, ano pa ang lumalabas? Uto-uto. Kinukonsinti daw po ng nanay ko si Apple. Eh sino po ang masama pa ngayon? Nanay ko na nga po ang tumutulong kay Apple, nanay ko pa po ngayon na napapasama sa mga viewers niyo. O di po ba?
Mm.
Para na, para naman po atang hindi naman po nila hindi naman po nila nasas, nasasabayan yung pag ano ng nanay namin eh.
Mm.
Para naman pong nakakahiya naman na aanuhin nila yung nanay namin.
Uh, so ngayon si Nanay kaTechRam, talagang gustong-gusto niyang magpunta sa police station.
Tapos,
N- Nay, hindi pa ho ba nagbago isip niyo?
Hindi, natay po ako ng hepe. Kasi po, una sa lahat, nagpunta po ako sa barangay. Ako po napakarami kong natulungan.
Mm.
Si Apple, ilang beses kong sinasawayan. Nakikinig sa akin, nakita niyo itsura.
Ah.
Pero po, nung napunta ako sa barangay, ang sabi ko sa akin, di ba naging konsyal ka nung araw o siyam na taon? Pero, dito ka lang ay ka nasira sa mga kumen.
Mm.
Yan po ang totoo. Eh ngayon po, una nga sa lahat, ang sabi nga raw, ang mapupulaan daw po, yung nag-vlog.
Yeah.
Tumutulong na lang eh kayo, kailangan ayusin mo natin. Ang gusto ko lang ho, malinis yung pangalan ko, una po, sampu ng aking mga anak.
Mm.
Eh nagagalit, eh nababasa na po nung mga, nung mga kakuwang ko po, kaya nga si Apple ho, kagabi, medyo nag-rebel
Yeah.
ay.
din na kagabi yan. Ang sabi ko, Apple, ilinisin ko yung pangalan, ililinisin ko, ilinisin ko na na yung pangalan mo.
Yeah.
Yung problema nga kako, Apple, nakikita mo kako sa mga comment, ganito, nababasa ng aking mga kumparehan, ay ganun ba ang kumare ko ngayon? Nanghihingi na ba yung, nanghihingi na ba ng ano yung kumare ko? Kayo man ho ang tumayo sa kalagayan ni Apple.
Mm.
Na umalis siya, naging alaga ko sa Buldam. Hindi ho ako nanghihingi ng kapalit. Ang hinihingi ko lang po yung mga nag-comment.
Mm.
Nagkakamali po kayo, lalo po yung halimbawa kapares po kay Ate Crab. Ano po ang masasabi niyo kung halimbawa ngayon, tutuluyan ko na po ito sa barangay. Ang gusto ko lang po talaga malinis yung pangalan ko. Hindi po ako marunong mangurako. Tumutulong pa po ako.
Yeah.
Ngayon ho, kung halimbawa si Apple ay umalis ng bahay o pagtabuyan ko, huwag niyo po akong sisisihin na kung ano man ho ang mangyayari kay Apple dahil alam ko, kagabi pa ho ire, nung kumukontak pa po dun sa, dun po sa Pampanga.
Mm. Oh, totoo yun.
Sinusubaybayan ko si Apple. Tapos magiging masama pa ho ako. Ngayon galit po yung mga anak ko. Para po yan si Jason.
Mm.
Kagabi ho, gusto puntahan si Badjing. Pati mga apo ko rito, eh nadadamay. Di kung halimbawa po, Salamat kung halimbawa eh medyo, ano, yung bahay ko po, unang-una sa lahat, tinuro ko lang kung saan siya dapat magpatayo. Pero ako po, mapatayo niya yan. Halimbawa, ngayon napipigilan na ho, hindi bali magtabing siya ng sako. Kasi nagiging masama po ako sa kumen. Nakakapagpaayos po ako ng bahay, kahit wala po yung aking asawa, nakapagpundar po kami ng tayuan, lalo ho sa mga anak ko. Puro po ang totohanan, masakit sa kalooban ko yung mga anak ko kumin. Yun po ang totoo nun.
Yung pagkakabasa po ni Ate Angeline, Angeline, ate?
Betty daw. Betty daw. Opo.
Ang ano po doon, parang si Nanay Apollo kasi parang ayaw niyang magsalita ng ano yung gusto niyang hingin ng tulong. Parang si nanay na po ang nagsasabi doon sa mga na, yung mga kailangan po niya. Kaya ang dating parang
Parang si nanay daw po, ah, para daw po si nanay pa ang ume-epal. Epal, epal daw po.
so
Isa pa rin po yung aking anak, magsasalita din po ito.
mm.
Kailangan po pati po yung mga anak ko na nasasaktan din po ang mga loob. Ang gusto ko po,
Ganda loob. Pwesto dito.
Oy, lahat kayo, lahat kayo mga kapatid, kung ano gusto niyo sa, hindi, para, kumbaga, para lang masabi ni kay nanay.
mapagsama-sama po lahat ng aking mga anak.
Ano lang po kasi yun sa akin, eh, ang gusto ko lang po sana mangyari, yung dyan ho sa mga basher, bago sila magsalita ng kung ano-ano sa magulang ko, alamin muna nila kung ano talaga tunay na ugali ng magulang ko.
Hindi, para yung kung ano lang sabihin niyo sa loobin niyo. Oo, sabihin niyo. Eh, hindi, mga bunga niya. Halika na, dala si Berje.
Kami, ay yung nanay ko kasi, yan talagang nanay ko, hindi marunong mangurakot.
Ikaw, bunso ka, para mali, ano sabihin mo kay nanay?
Mm.
Tumutulong pa yan sa mga nakakulong na tao.
Hindi kasi kayo, may mga cellphone din tayo. Nababasa natin yung mga comment nila.
Hanggang ngayon, may pautang pa yan doon sa kanya mga tinulungan na pinayansahan na hanggang ngayon hindi nakakabayad.
Hmm.
Tapos ganyan lang ang mangyayari sa mga basher. Dapat isipin nyo muna mabuti yung, yung mga sasabihin ninyo, kung nakakatulong ba kayo o minamasama nyo yung tao.
Yung mga sinasabi.
Yung basher kasi hindi naman talaga nakakatulong, nakakasama pa. Kung gusto nyo tumulong, tumulong kayo. Ganun lang yung para sa akin. Kamukha niyan, nagkakaroon ng problema. Nandito ba kayo ngayon? Mahaharap niyo ba yung problema ang ginawa ninyo? Eh, yung nanay ko ang napapahamak. Eh, nag-iisa na lang namin magulang yan. Ano ngayon nasasabihin ng aming mga kano? Kung mabasa yan, na yung nanay ko mangungurakot, sino pang tao magtitiwala?
Dun sa sa comment yun, kuya. Kumbaga ano kasi yun, mga opinion, mga ano po ng mga kaTechRam natin. Pero dun sa, kung titignan niyo po yung buong, buong video kasi, Kuya Jason, ang ganda ng intensyon ni nanay.
Kaya nga po, kaya po ang nagiging problema po, doon ho sa sinabi nung nila ano, nila Badjing, doon napasama yung nanay ko. Kaya doon na ngayon maraming nag-comment na ang ginagawa lang si Apple, eh si Apple hindi namin yan inimbita para pumunta rito.
Ang pupuntahan nun natin sa barangay ngayon, si iyaan niyo si Kuya Badjing.
Eh, hindi naman po sana kasi mangyayari yan kung hindi siya nagbitaw ng salita na nakita ng mga kapatid ko na nabanggit tuloy yung mga pamangkin ko rito na hindi naman, hindi naman kami sa kanila nanghihingi.
Mm.
Okey.
Tapos, yung nanay ko pa ang binanggit nila na parang inaano nila yung nangungurakot yung nanay ko.
Hmm.
Na lahat ng ibinibigay niyo ho eh, napupunta sa amin.
Hmm.
Eh, kahit tanungin niyo si Apple, kami pa ang nagbibigay sa kanya.
Ay, Virgie.
Hmm.
Tawagin mo na.
Oo, tama, napunta ho doon sa TechRam yung nanay ko, kasama ni Apple. Ang sabi ni Apple, nagpasama. At kasi nga daw ho, nung nagpunta ho daw doon, naglakad lang sila.
Asa si Virgie? Tawagin mo na. Hindi, bawat isa kasi sa inyo magkakapatid.
Nagpapahatid sila kay Bajing, ayaw silang ihatid.
Eh, naka, nababasa nyo rin eh. Mahirap naman yung tayo makikita.
O di, hinatid naman po sila doon. Alam naman po paglakarin.
Hmm.
Eh, sinasabi nga po daw eh, yung kolong-kolong daw namin ng sakay eh.
Naintindihan ko naman.
Eh kasi tayo naman po kasi, meron tayong sasakyan, meron tayong motor, kahit motor lang.
Mm.
Eh wala, kahit wala siyang pampanggusalina, sinamahan ng nanay ko para makatulong lang.
Yeah.
Tapos oh, gaganunin yung nanay ko na bandang huli, nanay ko pa masama. Eh, hindi, sa akin, sa, sa amin, sa amin lang, sa amin lang po, ang gusto ko. Eh, yan pong, ano ngayon, gusto ko, yung pangalan ng nanay ko, kung hindi man ngayon malinis, sa mga susunod na araw, eh, kailangan malinis.
At least ito malalaman ho nila yung Hmm. Hmm.
Kasi oh, kung mababasa pa ng, kung, ng iba yan, o ng mga kamag-anak namin, eh nakakahiya lalo.
Mm.
Nas baka sabihin, ikaw eh ka, ang tumutulong, ikaw pa ngayon ang napapasama.
Hmm.
Ay di, is maganda pang titigilan namin ng pagtulong kaysa ganyan ang mangyayari.
Oo, ang mahalaga naman Kuya Jason, A- Ate Angeline, yung laman ng puso ni nanay.
No po.
Yun naman po yung pinakamahalaga po doon. Yung gusto po niya, yung hangarin niya, maganda po kay Nanay Apple.
Kaya nga po eh, kaya nga po namin din naman di pinipigilan yan dahil nga ho doon, ang gusto niya ay makatulong.
Mm.
Eh kahapon nga, nagsuguran sila doon, eh nabalitaan nga yung ganon.
Mm.
Eh sino naman ho kasi talaga matutuwa?
Thank you, Kuya Son. At least nailabas niyo po yung ano niyo.
Si Virgie, tawagin si Virgie.
Eh, na, ano po kasi, kaya nga ho namin, kaya din ho namin kayo pilit na pinakontak kay Apple para malaman nyo din po.
Mm. Yeah po.
Kasi doon ho sa, kasi sa vlog, lumabas po kasi yun doon,
O, ikaw nanay Sita, ikaw lola ko.
Mm.
yung sinabi ni Badjing.
Ay, mga nga.
Kuya Badjing.
Kasi ang gusto ko kasi na yung mangyari, kung sakaling ano,
Maka- mag-usap po kayo harapan.
yung talagang linisin niya yung pangalan ng nanay ko. Pag hindi niya nalinis yung pangalan ng nanay ko, kung ano man yung mapag-uusapan sa barangay.
Ah, sige po, ngayon alam ko na yung kay Kuya Badjing.
Ngayon, pag hindi yun ay malinis, kung ano man yung mapag-uusapan sa barangay, hihingi na lang kami ng endorsement.
Mm.
Eh, pasensyahan kami, sa munisipyo talaga siya mag-uwi.
Dito na lang.
Mm.
Tagal nyo naman, nangangati na ako.
Pag hindi niya nalinis yung pangalan ng nanay ko.
Asan si Virgie?
Sige po, kausapin ko din po Kuya Son.
Eh, okay lang po.
Asan si Virgie?
Pasensya na po, Kuya Son.
Hindi, okay, wala naman hong problema eh. Kung naman ho sa akin, eh, kung naman ho, wala naman ho sa amin problema kahit tulungan na siya, tulungan si Apple.
Ang tagal naman pala. Abi, anak din kayo ba? Kami lang ba anak? Dalawa?
Eh, nakita niyo naman po. Eh, anytime naman po kami na kahit pumupunta kayo rito, eh, di naman namin ho kayo inaanuhan.
Mm. Mm.
Hindi, maganda na yung, maganda na rin yung comment nyo bilang sa nanay nyo.
Eh, para naman ho yung, para sa amin na, yung mga inano namin. Kaya lang naman ho kami nag-react.
Eh ako nasabi ko yung para sa akin, eh yung sasabihin nyo.
Dahil dun sa narinig namin dun sa nanay ko na Kaya lang naman marami nag-comment dahil nga doon sa sinabi ni Badjing.
Ay kayo dito. Hindi, yun naman talaga maganda eh. Kung ano edi.
Na, eh parang sinabi niya na pati yung mga kapatid ni Badjing, aanoin namin, eh, hindi nga namin inutusan dito.
Tara na! Si Ate Virginia.
Mm.
Na sa tutuusin na dapat na sila mag-aruga niyan kasi kapatid nila yan.
Yeah.
Na sila ang mag-alaga. Aalis ba sa kanila yan kung maganda yung kanilang patutungo? Hindi ibig sabihin, kaya umalis, pangit yung kanilang pag-aano sa ano nila, sa kanilang nanay-nanayan.
Mm. Yeah.
Kung tinuturing nilang nanay-nanayan, kung tinuturing nilang mga kapatid yung anak ni Apple, oh, aalis ba yan doon?
Mm.
Kung minamahal din nila.
Yeah. Na medyo na ano na yung damdamin mo Kuya Son.
Eh, wala naman akong ano. Mm. Eh, pero pag-ano pa rin kami sa barangay ngayon, eh, sasamahan namin yan. Siyempre, eh, kaya lang naman din namin kayo ano, para malaman nyo rin na kaya namin kayo pinatanuhan dahil para malaman nyo rin.
Yeah.
Kasi, kasi kaysa naman bandang huli na ipatawag kayo, di ba?
Yeah.
Di maganda pa lang eh, malayo pa lang, malaman nyo na.
Mm.